Ay siguro dito yung nanggagaling. Yung mga pispan yan, mga ano-ano na yan. Ito eh, ang lawak dito.
Oo.
Siguro sarap dito tumambay sa gabi, no?
Oo, siyempre. Ayun oh, ano yun, eh, yan yung ginagawang balot, 'di ba?
Hindi, ginagawang inihaw na itik. Ay, ano ba yun? Kinulob na itik.
Hindi, ginagawang balot yata.
Oh, malamang siguro. Tara. Kalahin mo nakarating tayo rito. Out of nowhere. First delivery namin to ngayon 2024. Kasi sa totoo lang, eh nagsisimula uli pa lang kami ngayon na siyempre mag negosyo ng konti. Lahat naman kasi nagsisimula sa umpisa eh. Kagaya noon. Kasi itong mga, siyempre alam nyo naman, di ba, nung nakaraang pandemic, eh lahat naman halos nagkaroon ng ano eh. Eh napag-usapan namin nung asawa ko na ngayon 2024, ibabalik namin yung mga dati namin ginagawa. Eh sana naman, eh, maging maganda yung ano namin, maging maganda yung benta namin, yung maliit na negosyong sinisimulan namin ngayon. Although wala pa akong shop, kasi kaya rin ako nag-resign nung mga nakaraang araw dahil nga yun nga yung plano namin. Magnegosyo uli, gumawa uli ng paraan para mabuhay, ganun. Ah, ang init ng panahon. Saka medyo mausok. Ito tayo sa as usual. Sa SM tayo papasok dahil papunta tayo ng Los Baños. Kasi Pila Laguna tayo eh. Senyasan natin. Yung iba pinadederetso ko na kasi pagka yung minsan nasa gilid na gilid ako, minsan may iba talaga pipilitin pa talaga kahit nasa gilid na gilid ka na. Ginagawa ko, nakikita ko sa mirror, pinapauna ko na kaysa naman magkasagian pa kami. Kasi katulad kanina, kasi talagang halos nasa gilid na ako, talagang pinilit niya sa bilis. Eh syempre magugulat ka minsan kapag kayong umovertake sa'yo sa kanan, tapos gilid na gilid ka na sumisibat pa. Minsan magugulat ka eh.
Noong panahon na yun na madalas ako mag-deliver noon. Ito rin naman yung gamit ko noon, pero matagal talagang panahon. Kaya itong motor na to, matagal na talaga sa amin to. Kasi ito pa lang yung nagsisimula pa lang ako. Ito ang kauna-unahan kong motor noon. Ginamit ko siya sa trabaho noon. Ito yung gamit ko noon pagka pumapasok ako sa trabaho ko noon. Eh, hanggang ngayon, ito pa rin ang gamit ko. Eh, dati, pagpapahingay ko na sana to, yun na nasa isip ko noon. Sabi ko, magpahinga ka na kasi naaawa na rin ako rito noon eh, dahil sa sobrang tagal ko na nga ginagamit. Tsaka napakalayo na ng mga narating nito, ang layo na rin. Kahit nung hindi pa kami bumibiyahe ng norte tsaka na parting Mindanao, nung hindi ko pa naibabiyahe to, malayo na rin yung narating nito kahit noon pa. Hindi ko nga lang binibidyo yung mga pinupuntahan namin noon. Pero yung time na to talagang sobrang, nung time na yon talagang sobrang dami, sobrang layo. Saka halos maghapon ko siyang ginagamit kung saan saan ako nagpupunta. Kaya kung sasabihin mo kung sa tibay lang siguro ng motor, eh matibay naman talaga to. Saka siyempre, ubod ng bait talaga nito kasi kahit kailan di pa naman kami binigyan ng sakit ng ulo nito. Biro mo, napakatagal na nitong motor na to pero buhay pa rin siya, tsaka malakas pa rin siya. Yun nga lang, hindi talaga siya ganun katulin. Pagdating sa tulin, talagang napag-iiwanan na talaga siya. Pero pagdating sa kabaitan, eh, masasabi ko, sobrang bait talaga nito. Nakalagay pila. Sige, hanapin na akin na yung address. Pagtatanong natin sa mga ano, mga tricycle kung alam nila.
Pinagbayanan.
Kuya, saan po yung Pinagbayanan po?
Ah, malayo pa.
Malayo pa po.
Pa sa ano.
Dito po kami dadaan.
Dito, pwede na rito sa highway.
Ay, oh, alam ko yun dito.
Asa?
Ah, dyan pala, may daan dyan. Papuntang yung diretsong kalsada pa rin yan. Yung may tricycle doon.
Opo.
Yung diretso, pinagbayan.
Pero mas malayo po dito. Mas malapit dito sa highway.
Malapit dito.
Ah, mas malapit po dito po.
Ah, kasi tumbok na yun eh. Pinagbayanan na yun eh.
Opo. Sige po.
Diretso lang ka dyan. Meron diyang, oo.
Sa Urban Street po eh, meron.
Dyan.
Dire-diretso lang po ako doon.
Ah, diretso dyan.
Sige po. Salamat po.
Magtanong din kayo doon. May parada ng tricycle doon. Para ituro na sa'yo.
Tapos tanong na po kami uli doon.
Ah, meron.
Thank you po. Ah, tama. Ah, parang lawak nitong park na to. Ay, mga ano, mga sinaunang bahay po. Oh. Na-preserve nila. Teka.
Crickets yata yan eh. Ito to.
Ah.
Eh, hipon nga yan.
Ay, masarap yan.
O, sige na, bumili ka. Pwede bang papakin yan?
Pwede naman.
Di ba yan yung sabi ko sa'yo, parang gusto kong kainin nun na wala naman, magluluto pa tayo ng ganyan.
110.
Sarap niyan.
Ayan, oh, lahat ng
Tapos may taba yun yung ano.
Ng sinaing na tulingan.
Okay na, tara. Thank you.
Kami, masarap yan eh. Kasi tanggal na sa shell, kaya oo.
Ah, tinanggal na sa shell? Ah. Saan po papuntang Pinagbayanan? Diretso lang po. Maraming salamat po. Apo. Ah, ito na pala yon.
Pakaliwa, may pakanan.
Uy, ang ganda rito ah. Hello. Oh, ayos ah. Teka, tinatawagan ko. Hello. Oh, andito na ako sa Pinagbayanan. Papunta na ako para may nakikita ko rito yung malawak na magandang lugar dito. Tama, no? Parang bukid siya, no? Oh. Ayan, oh. Sige, dire-diretso lang kami. Hahanapin na lang namin yung binigay na address. Ang ganda pala rito, ah. Ano? Ah, sige, sige. Oh, okay. Okay. <laughs> Oo, ano. Ang ganda rito, ah. I-ano mo, i-close mo na yan. Ang ganda rito, no? Ayos. Hindi ka lang pwedeng lasing dito. Ayun.
Wala naman mga ano, wala pang ano.
Hindi. Kaso lang, mga ano ka dyan. Pero ang ganda, lawak ah. Tingnan mo, oh. Palayan. Grabe palang palayan dito. Napakalawak pala, oh. Grabe ang palayan to. Hanggang dulo ron, oh. Oh. Ito mo naman palayan yan. Ah, eh, irigasyon, oh. Ay, mga irigasyon nila, tao, naka ano sa Ang ganda rin ng kalsada, tsaka ang ganda ng ano, ang ganda ng itsura nung dinaanan natin. Ayan, tingnan mo. Tsaka ang ganda dito, tingnan mo, oh. Oh. Papunta na kami ngayon ng Baguio. <laughs> Ayan, oh. Pulusukan, Eco Agro. Para tayong nasa ano nito. Papunta tayo ng norte. So, dire-diretso lang. Ayan, saan tayo? Ano nakalagay doon? Barangay, ano yung... Ha? Urban. Ayun, yun ang hanapin natin. Pagtanong natin. Urban. Ay, oh, sige, kayo pala. Halika na kayo. Buti. Buti nakita nyo na kagad. Oh, sige. Ayan, sila yung dideliveran natin. Dito na tayo sa, ano, sinundo na kami. Nakita na kagad kami. Siguro, namukhaan na nila kami. Namukhaan eh, naka-helmet tsaka nakatakip. Time bomb. Back to ano na naman tayo, back to normal life na naman tayo. Kasi ito talaga yung tunay na normal life namin, yung nagdi-deliver, yung basta yung gano'n, kung saan saan nakakarating. So ito yung na-miss naming ano eh, na-miss namin mga pinagagagawa sa buhay.
Wala silang
Wala. <laughs> Ay, ito. Ha? Oh, ang ganda naman ng bahay dito. Tingnan mo, oh. Oo. Gusto kong tumira sa ganyan.
Matagal, ilang taong ka mahal na tigil eh.
Ah, matagal.
3 years yata.
Matagal. Ngayon lang uli kami, kaya first na uli na naman namin na deliver.
Parang 3 years na. Deliver itong sa'yo, unang-una.
Oh, ito. Sabi ko, tama yung...
Okay lang po, picturean ko kayo. Sesend ko lang po kay mama ko.
Oo, sige.
Magpipicture din ako sa'yo mamaya.
Sige po.
Pwede, magpipicture din kami sa'yo ah.
Apa, sige po. Wala pong problema.
Okay lang, iaano ko sa YouTube to.
Ano po?
Yung deliver namin.
Sige po, okay lang po.
Ah, sige.
Wala pong problema.
Shoutout ka na rin ah.
Apa, sige.
<laughs>
<laughs> Ay, okay po. Maganda naman pala.
Maganda talaga yan. Hindi kasi ako kasi namimili talaga niyan. Siyempre, ayoko rin naman.
Hindi, wala po tong issue ng repair.
Wala pa, wala yan.
Sabihin ko din po kay mama.
Sige, mas maganda kung sa maliwanag mo ipakita eh.
Teka ko lang po ah.
Gusto mo makita sa labas?
Kasi ang...
Sige, labas mo. Para makita mo yung itsura niya.
Di, ikaw nga mag-picture.
Sige, tingnan mo.
Picture mo sa labas.
Tingnan mo mabuti kung...
Ako nga po pala si Erica. Hello po.
Ayun.
<laughs> Ako po si Erica.
Evelyn.
Apa.
Ben.
Asan si ano, si Richard?
Sino po yun?
Di mo alam, di niya alam eh. Si sa Daimos. Di ba
Ha?
Ah, akala ko.
si Eric at saka si Richard?
Hindi ko na-gets yun eh.
Richard!
Apa. Okay na po.
Ayun, hindi, specs.
Ay, bago.
Siyempre, kailangan titignan mo muna specs niya.
Ang ganda.
Ayan, ganyan ang pagtitingin ng laptop.
Mm.
Pag in-upload ko to, pwede kang mag-comment. Tsaka siyempre, mag-subscribe ka na rin.
Apo.
Magko-comment ka na rin lang.
Apo.
Eh. Di mag-subscribe ka na, di ba?
Oo, pag sa page siya, no, mahal, pwede rin siya para
<laughs>
Ayan. Tsaka yung page ko, yung Benzoe TV na page ko, ayan.
pag gusto niya mag-message.
Binigyan na kitang libreng mouse, ha.
Thank you po ah.
Tapos,
Picture na, hawak mo yung
Bali kanina.
may libreng alikabok.
laptop.
Ah, pipicturean niyo po ako.
Oo.
Oo, pipicturean ko kayo, siyempre.
Kasi isisend namin to sa ano, para ano.
Okay.
Hawakan mo ba yung laptop?
Pwede bang isend, ganun din, isesend ko rin to dun sa ano, ha.
Okay lang po. Wala pong problema.
Teka, diyan kayong dalawa. Eh. Smile! 1, 2, 3. Sige, sige.
Salamat, bossing.
Thank you po ah.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you po.
Next time uli, ha.
Apo.
Sige, sige.
Apo.
Diretso.
Diretso eh. Saan tayo dadaputi sa palayan tayo pag dumiretso tayo?
Ito po pala yung mother ko. Hindi po.
Ay! Nakikita niya ba ako?
Ito po yung asawa niya, ma.
Thank you po, ma'am.
Ay, maraming salamat po.
Hindi po kasi siya pwede magpakita eh.
Ay, oo, kasi ano.
Okay, okay.
Sige. Kaya, pero kami nakikita niya.
Opo.
Siyempre, ayan eh. <laughs>
Alis na po sila.
Oh, sige.
Thank you, ma'am.
<laughs> Ingat po kayo ah.
Po, ma'am.
Salamat po.
Ingat din kayo dyan.
Sige, thank you ah. Daldal ko daw. Sabi nito.
Ingat po.
Yan nga, specialty ko, yung kadaldalan ko eh.
Naligaw kami palabas kasi sa dami ng pasikot-sikot na pinuntahan namin. Pero okay lang kasi nandito lang naman kami sa Laguna eh. Ay, magtatanong na lang siya. So successful, successful. Thank you very much. Thank you Lord. Ito yung una. Medyo maganda kasi parang lumalakas yung loob namin na magsimula uli. Ayun, ang ganda dun, oh. Maraming fish pond siguro dito eh. Maraming itik dun, oh. Ayun, naliligo. Ah, let's go. Ganda eh, no? Baka. Uy! Uy! Pag nakita ko bakal, ginaganon ako eh.